Kung kape ang pinag-uusapan, marahil ang pinakakilalang kape sa bayan ni Juan matatagpuan sa probinsya ng Batangas. At dahil sa tapang ng lasa nito, tinawag itong Kapeng Barako. Saksi sa katapangan ng Kapeng Barako ang retired Army officer na si Colonel Nesitas Katigbak. Bago pa raw siya sumabak sa pagsusundalo, kilala na raw ang Lipa dahil sa Kapeng Barako. Taong 1986 daw nang ipamana kay Mang Nesitas ng kanyang ama ang negosyo nila sa paggawa ng Kapeng Barako. Bagay na natutunan naman niya sa kanilang mga ninuno.
Nung bata pa ako, ganyan ang ginagawa namin. Ako ang tagagawa ng lolo ko. Tapos, nung magserbisyo ako, natigil. Tapos ngayon bumalik uli ako.
At dahil sa kalidad ng kanilang produkto, ine-export pa raw nila ito sa ibang bansa.
Ipinakita sa amin ni Mang Nesitas ang tradisyonal na paggawa ng kapeng barako. Ang matapang na lasa nito makukuha raw sa tamang pagbilad at pagtusta sa butil ng kape o coffee bean.
Pagka dinipulp, ganito maghihiwalay yan. Ihiwalay yan. Oh. Ito na lang ang matitira. So, ito ay hugasan. Pagkatapos, pagka nahugasan, ipiferment namin yung overnight. Tuyuin. Pagka natuyo na, gigilingin.
Pagkatapos bayuhin ng coffee beans, isasalin ito sa bilao at saka sasalain para humiwalay ang balat sa buto. Isasangag ito sa kawali hanggang matusta.
Unti-unti ang apoy, ganun. Hindi pwedeng biglayin kasi mabibigla ang pagkaluto. Hindi maganda kasi hilaw ang loob, tapos sunog ang labas. So, kinakailangan unti-unti. Pagkalipas ng 2 oras, eto na. Luto na.
Muli itong babayuhin hanggang sa maging pino. Matapos ang mahabang proseso, pwede na itong timplahin at inumin.
Isang kutsara, isang tao. Dapat huwag niyo pababayaan na bumulak, na umawas ang tawag doon para huwag mabawasan ang lasa. Dapat ituloy ang halo. Yan. Tunay na barako.